Good afternoon mga idol, mga followers. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Ito mga idol dito sa dormer nasa harapan. Yan, ayos na yun mga idol. Ayun, ayos. Ganda na. Ah, pansin nyo, may gutter na mga idol. Yan. Yan. Yung running gutter. Kahapon di ko na i-vlog mga idol dahil umuulan, mababasa cellphone ko. O ito, pagkakataon na natapos din namin ngayon. Ay, mapapansin nyo mga idol, yan. Yari na. Yan. Ito yung huli na ginatiran mga idol. Yan. Yan. Ayos na mga idol. Yan. Yan na yung running gutter. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Mapapansin nyo, ayos na. Yan. Hindi makikita yung bubong. Ayan. Ayun, kita. Nasa baba nga lang ako. Kaya mapapansin nyo mga idol, ayos na. Oh. Ayan. Ayan, ito, ito na yung binlog ko nakaraan mga idol. Ayan. Pin, halos finish na rin yung mga spandrel nito mga idol. Likod na lang. Ayan, mapapansin nyo mga idol. Ayan. Ayos na mga idol yan. May spandrel na yan. Hanggang doon.
Ayun lang, tinamaan ng primer.
Nag-primer ba sila?
Oh,
Hindi, may pang-retouch naman tayo. Lagay nyo na lang retouch yan. Mga idol yan.
Tayo, hindi tayo maghahabol eh. Tayo maghahabol.
Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Pagod, grabe. Mga idol, ayos na to. Yan. Mga idol, yan yung air vent namin mga idol. Yan. Ayan. Yan. Ayos na to mga idol. Dito nakaikot na kami. Yan. Hanggang doon doon na sa kanto mga idol. Ayan. Yung open, mapapansin nyo. Ayan. Yung papunta paangat. Ayan, wala pa yun. Bukas, madadali na yun. Ayan, yung unti-unti lang namin ito mga idol, mga follower. Ayan. Pang four days to mga idol. Ayan, mapapansin nyo. Ayos na. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Pagod. Happy Thursday sa inyo mga idol. Mapapansin nyo. Yan. Ayos na. Yung mahaba ang spandrel dito mga idol. Tsaka yung ilalim na yun, yung ilalim na yun, kung mapapansin nyo. Yan. Meron na yung ilalim na yun. Hanggang doon ang spandrel niyan. Sagad. Yan. Ito mapapansin nyo mga idol. Nabulok to. Kasi yung unang latero, walang inside gutter. Ayan, mapapansin nyo yun. Walang inside gutter. Binaklas namin ni Foreman. Yan.
Kaya mapapansin nyo mga, mga idol, walang inside gutter yan. Kaya tumutulo, nabulok na yung metal pare ngayon, ginalawang na. Yan. Yung unang gumawa. Kailangan ma-repair yan. Yan. Ah, kailangan nalagyan ng gutter yan. Ngayon, umorder na ako ng inside gutter mga idol, stainless na. Yan. Bukas, pag maaga ako mapupunta rito, magagawa na rin yan. Maunti-unti rin yung problema. nineteen ninety-six pa problema ni attorney dito mga idol. Yan. nineteen ninety-six pa yung problema niya. Nilumot na yung, yung ano, ayun. Mapapansin yung mga hardiflex na yan. Yan. Matagal na problema niyan mga idol, mga follower. Ayan. Nagkataon lang na kami ang nakakuha nito ngayon. Kaya isiningit lang yan, additional. Kaya nung binaklas namin kanina mga idol, malaki talaga problema. Tumutulo yan. Umulan kanina, tumutulo. Walang inside gutter kasi mga idol. Tinutok lang yung yero. Tapos pinalitadahan. Ngayon, magkakaroon ng inside gutter yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Yan. Maraming salamat mga idol, mga follower. Thank you. God bless to all.